Commodore Roy Trinidad, ang spokesperson po ng ating Philippine Navy sa napaka-importanteng issue ho na gusto ho nating malaman kung so far ano na po ang kanilang mga napag-alaman dito po sa ilan sa mga sakop po ng ating sovereignty opo, ng mga lugar gagaya nga po nitong Benham Rise na ngayon nga po ang tawag ay Philippine Rise. Magandang umaga po sa inyo, Commodore.
Yes, good morning, Manong Ted. Magandang umaga sa iyo at kay D J Chacha.
Opo, salamat sa inyo pong panahon. Ah, ito hong napaulat nga, no, at hango din nga ito sa isa pong uh, grupo na nagmamasid ng mga takbo at mga uh, pag uh, ito hong uh, presence, no, ng mga foreign vessels sa ating pong area, uh, exclusive economic zone at sovereignty uh, areas. Ah, so far po yung binabanggit na dalawang Chinese uh, surveillance ship. Ano na po ang balita ninyo, uh, Commodore?
Actually, Manong Ted, ano, as of yesterday morning, ito ay malayo na sa ating exclusive economic zone. Ito ay na-track natin for the past three or four days na ang kanyang general direction mula sa Balintan Channel o north, northern part of Luzon ay southeast ang direction na papuntang Pacific Ocean. As of yesterday morning, mga almost eight hundred miles from Casiguran, east of Casiguran ang kanilang location, Manong Ted.
Opo. Ah, paano niyo po nalaman yun? Ano ho ang ating uh, basihan, uh, Commodore?
Meron tayong monitoring capability sa Philippine Navy, Manong Ted, na we confirm this, we correlate this with all other sources of information until such time na manarrow down natin na ito ay mga vessels of interest na mas binibigyan natin ng tuon o pansin.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. So, meron po tayo mga kagamitan para ma- mabantayan kung ano-ano itong mga barko na dumadaan po sa lugar na sakop natin.
Yes, Manong Ted, meron tayo nun.
Alright. Um, so ano ho ang ito, talaga pong surveillance ship ito? Surveillance po ito o mga mga barko na sumusuri sa ilalim ng karagatan, particularly po yung paghahanap po ng, uh, ng langis o anuman pong pagkukunan po ng energy sources?
Ang masabi ko po ngayon as of now, Manong Ted, is based sa general information niya from open sources, na batay naman sa kanyang A I S, ano, ito ay survey or research vessels.
Mm. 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 Mm.
Dalawa po ito, yung Shihao and Yuhao, ang pangalan ng isa.
Mm. Mm.
Uh, totoo po, mga survey vessels ito, pero again, the general direction was southeast and sa tracking naman natin was continuous naman ang biyahe niya.
Mm. Mm. Hindi siya humihimpil o humimpil po ito ng matagal?
Uh, hindi natin masabi, Manong Ted, na tumigil ng matagal.
Uh-huh.
The general speed was eight to ten knots. Depende yan sa weather conditions sa dagat.
Mm.
And ang kanyang general direction again is southeast, papunta sa open Pacific Ocean.
Mm. Okay. Uh, gaano kalalaki itong barkong ito?
Uh, I have to check yung nasa kabilang files ko, ano?
Mm, mm, mm,
Uh, so, ano naman, alam mo yung mga ganyang barko, Manong Ted, to be able to cross the Pacific Ocean, medyo sizable naman to.
mm. Mm.
Kailangan medyo matibay-tibay ka.
Mm, mm.
But I could get into more details kung ma-check ko yung files ko.
Opo, opo. Sige po, ah, sir, ito pong ah, Philippine Rise na ito, naaabot ba ito ng ating patrolya ng ah, Coast Guard o maging Philippine Navy?
Yes, I believe, pati sa Coast Guard and sa ibang government agencies. But the Philippine Navy, under Naval Forces Northern Luzon, meron po tayong regular maritime flights, air surveillance flights, and pag uh, nagro-rotate yan, depende sa schedule nila, pati mga barko natin, iniikutan natin yan.
Mm. Mm-hmm. Ah, paano po ang inyong koordinasyon po sa Philippine Coast Guard? Kasi as we all know, ah, ang inyo pong barko ay tinaguri ang mga gray ship at ah, iba ho yata ang kahulugan niyan kapag po nagpapatrolya na sa ilang mga contested waters. So far po sa pagpapatrolya ho ng Coast Guard at sa inyo, sa, sa, saan po kayo nagpapatrolya, ah, Commodore?
Ang sa Philippine Navy, Manong Ted, ano, all areas of concern ng ating bansa, with emphasis on West Philippine Sea, Bajo de Masinloc, sa taas sa Northern Islands natin, iniikutan natin yan to include Benham Rise.
Mm-hmm.
Hindi lamang itong mga barko, but pati mga air surveillance flights. And ang Coast Guard, we schedule that para hindi na nag-overlap sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. So supplementary po dito o complementary kayo?
Yes, Manong Ted, complementary po tayo sa kanila.
Okay. Ah, sir, um, if you're at liberty to tell us, mang, gaano ba karami ang ating mga barko ngayon na sa, sa Navy na capable po na magpatrolya ng uh, matatagal at mahahaba ang biyahe?
I will say, Manong Ted, we have a good number naman that we allocate sa, alam mo yung pagkabanggit ni Presidente na shifting to external defense, yung mga barko na may kayang lumayag sa malalayo, yun ang pinaprioritize natin sa mga naval forces that cover these areas.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Naval Forces West, sa West Philippine Sea, and Naval Forces Northern Luzon that covers yung mga binanggit ko kanina, Benham Rise, yung Northern Islands, and Bajo de Masinloc.
Mm-hmm.
Sila ngayon ang priority sa ating mga malalaking barko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. May tanong lang po si Chacha. Mm.
Yes po, Commodore.
Yes.
Sa ngayon, hindi pa tayo sigurado, no, kung ano talaga ang ah, ginawa doon itong survey and research vessel ng China.
Yes, hindi ko masabi kung anong ginawa doon.
Mm, mm. At sa ngayon po, da- sige po, tuloy.
Uh, based naman sa sa information sa X o sa tweet ni Colonel Ray Powell, nagloiter doon.
Mm.
I believe it will, maaaring nagloiter nga kasi actual tracking naman yon.
Mm-hmm. Um,
I, it will take more than a few hours of loitering to be able to conduct a research, although the appropriate government agency could give us more details on that. Ano?
so base po sa pagmo-monitor ninyo, gaano katagal nagloiter itong mga survey and research vessel ng China?
Na ang nakita lang kasi sa amin is yung general direction ng kanyang biyahe, ng kanyang trip, ng kanyang voyage.
Oo. At dahil po
But we, again, you know, it's like a different perspective, the elephant in the room. Yung iba nakikita ibang perspective ng elephant, di ba? Sa atin naman, we look at all sorts of information to be able to get the complete picture.
Oo. Para lang po may idea, no, yung mga listeners din natin, itong Benham Rise, saan po ito, saan po located ito at ano meron dun sa area na yon? Bakit kaya, anong posibilidad, bakit naglo-loiter doon itong mga survey and research vessels ng China?
Benham Rise is an elevation, underwater elevation. It is east, northeast part of Casiguran. It is considered part of the extended continental shelf ng ating bansa. Uh, suspected ito na may mga maritime entitlements ito. Hindi ko lang masabi kung gas or oil or whatever, but subject to exploration pa.
At dahil po sa nangyaring ito ng paglo-loiter nga ng Chinese vessels, um, ang gagawin po ng Philippine Navy ay mas paiigtingin niyo po yung pagpapatrolya dyan sa area na yan.
Yes, because of that, naging area of interest natin siya na kailangan may presensya tayo.
So sa ngayon po, hindi umaalis yung uh, presensya ng Philippine Navy dun sa area?
Uh, yung sabi ko kahapon, ano, D J Chacha, ano, is we have twenty-four seven monitoring. We are aspiring for twenty-four seven presence.
Mm.
Hindi pa natin nagagampanan yan, but we would like to get there, again, subject to all the operating conditions ng weather, ng environment.
Opo. Uh, Commodore, kumusta po ang inyong ano, ang inyong pong procurement ngayon? Uh, kasi po sa Coast Guard, as, as we all know, nadagdagan po yung kanilang pondo at sila po may mga bagong procurement nga ng patrol vessel. Sa inyo po?
Yes, meron tayong capability development plans, Manong Ted, or we also call it the modernization program.
Mm.
Kasama po doon yung mga kagamitan that would give us greater capabilities to cover yung mga areas na ito.
Mm, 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 mm.
Nasa pipeline na po yan, Manong Ted.
Okay, and uh, how soon can you get uh, those vessels? Kasi matagal ang pag-order niyan.
Yeah, matagal ang pag-order, Manong Ted. The Philippine Navy has already started receiving yung mga moderno kagamitan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As early as twenty fifteen, sixteen, yung mga frigates natin. More are coming.
Mm.
But again, sabi ko nga, we are good with what we have.
Opo. Mm.
Even more, we could perform even better.
Opo, sige po. Sa ngayon po, sir, uh, kumusta ho ang pagbabantay sa area po ng Panganiban Reef o Mischief Reef dito nga po sa permanenteng presensya ng mga Chinese militia vessels?
Yes, ganun din, Manong Ted, ano? We have regular flights, we have regular maritime patrols in the area of the West Philippine Sea.
Oo. Mm. Mhm. Mhm.
We, uh, it includes our nine detachments. Hindi lamang yung Ayungin na siyang pinakamalapit sa Mischief o Panganiban Reef.
Mm. As ang ang report kasi nga dito sila Colonel Powell ay umaabot ito sa halos uh, mahigit isang daan na mga vessels na permanente ho doon sila pumoposte. Hanggang ngayon po naandun pa rin sila.
Uh, yes, Manong Ted, ano, we have to understand yung Panganiban Reef o Mischief Reef ay ginawa na nilang enclosed marina.
Mm. Mm.
So safe harbor po ito. Ang karamihan naman ng mga nare-report ng ano, yung mga fishing vessels o kung yung tawagin natin ay maritime militia.
Mm. Mm. Mm.
And sila ang marami doon. Uh, tama po yung report na yun. That's accurate.
Mm. Mm.
one hundred to two hundred na minsan nakikita natin doon.
Oo.
At may kasama din minsan ng mga P L A Navy and Chinese Coast Guard vessels.
Opo, opo. Kumbaga, permanent fixture na sila doon kapag nagpapatrolya tayo.
Uh, yes, makikita natin sa loob ng Mischief Reef yan, naandun sila.
Oo. Mm. Opo.
Hindi naman siya, uh, concerned tayo doon, but ang mas nakakabahala ay yung mga illegal actions na paminsan-minsan ay ginagawa sa atin.
Mm. Opo, opo. Ah, sir, sa ngayon po ba meron ano ano ang balita ho ninyo sa joint patrol ng uh, yeah, Philippine Navy at maging ng ilang pong kaalyado nating bansa? Meron ho ba ngayong existing o plano hong gawin ulit?
Alam mo, Manong Ted, ano, with the, nung lumaka, lumabas na sa balita yung mga nangyayari sa West Philippine Sea, maraming bansa nag, ano sa atin, nag-express ng interest.
Mm. Mm.
And I would say that there are a good number of joint and not only bilateral but also multilateral exercises being planned or joint sales.
Mm. Mm.
Nasa drawing board pa yan, and the moment na ma-finalize ang bawat isa ng mga yan, we will be issuing the appropriate notice to all of you.
Mm. Okay, sige po. So abangan po natin yan. Salamat po na marami sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. Commodore, thank you very much po and Godspeed, sir.
Walang anuman, Manong Ted and D J Chacha, more power sa iyong programa. God bless you both.
Apo, thank you. Si Commodore Roy Trinidad, ang spokesperson po ng ating uh, um, uh, Hugpong Pangkatihan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.